Hello po mga kalaki, alas onse na po ng tanghali at kayo po ba ay nag-lunch na, kumain na? At syempre po sa mga nagpe-prepare po ng lunch dyan, sa mga uh, nagluluto pa dyan, abay manood po muna kayo ng mga tips at mga codes ng mga lucky numbers po para po sa mga mahihilig tumaya dyan sa mga uh, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Abay, eto na po ang mga magagandang six digit lucky numbers, five digit lucky numbers, seven digit lucky numbers, eight digit lucky numbers, ten digit lucky numbers ngayon pong alas onse po ng umaga. At nawa po ngayon pong third week po ng April, abay, isa ka sa mapanalo namin mga kalaki, syempre, di ba? Ang dami na pong nanalo ngayon pong linggo na to, nung nakaraang linggo po, at gusto ko po madagdagan pa at ikaw na ang mapabilang doon sa mga mananalo natin. Okay, kaya mga kalaki, halika na rito. Daming langgam. <laughs> Kaya mga kalaki, halika na rito. Manood ka na ng ating mga vlog dahil ang mga lucky numbers natin ngayon ay talaga naman pong masuswerte. Ito na po mga kalaki at tinututukan at inaantay ng karamihan. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka bang manalo at maging, ayan ang hangin, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At ito na po mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Ito na po ang ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers natin ay number thirty-one, number forty-three, number forty-seven, number fifty-five, number sixty, number forty-nine, number thirty-eight, number twenty-six, at number seventeen, at number twelve. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang hangin dito, ang sarap sa park, no? Kapag ganitong mga ano eh, ang sarap po rito ngayong mga tag-init na to eh, punta po tayo sa park pag may time tayo, ha? Huwag po tayong gala ng gala kung saan saan. Kailangan yung maraming hangin para maraming oxygen. Ayan po mga kalaki, et, et, aray, ayan, mag, ang hangin ano, malalaglag yung cellphone. Mahal-mahal ng cellphone. Eto na po mga kalaki, ang eight digit lucky numbers abroad, number twenty, number thirty-five, number thirty-seven, number seventeen, number eight, at number twenty-four, at number sixteen, at number five. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers natin ay number twenty-six, number thirteen, number fifteen, number thirty-three, number nineteen, number twenty-eight, at number eleven. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Abay, kunin muna po. Ito na po mga kalaki. Number four, number twenty-eight, five, number twenty-two, number fourteen, number nine, at number sixteen. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit zero to nine. Ang ating six digit zero to nine ay number three, number nine, number nine, number one, number two, at number zero. At syempre po mga kalaki, ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad, ito na po. Number twenty-one, number nineteen, number seventeen, number twenty-nine, at number twenty-five. At syempre po mga kalaki, naibigay na natin ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan na naman po ang mga prices. Ito na po ang mga six digit lucky numbers, Lottery Pilipinas. Kunin mo na. Pero bago yan, dapat po nakafollow po kayo sa mga legit na account namin para po meron po kayong mga legit na mga lucky numbers na napapanood araw-araw. Dapat po sa legit na account kayo nakafollow. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, isearch niyo po Red Parunquin na merong uh, four hundred thousand followers. Check kami po yan. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart, automatic po mga kalaki at naka-follow ah. Dapat naka-follow, may lucky numbers ka na na ibibigay ko mga kalaki, agad, agad, agad. I-check mo na lang sa messenger mo, sa may message spam, may lucky numbers ka na natatayaan mo at aalagaan mo ng three days bago natin palitan. Okay, at syempre po mga kalaki, Uh, ang lucky numbers po namin inaalagaan niya ng three days bago po natin palitan. Tandaan niyo po, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa mga S T L, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ako po magbibigay pag sumali ka sa private consultation, tututukan kita, aalagaan kita sa mga numerong ilalaban mo, Lottery Pilipinas at abroad. Ayan, sa mga interesado po na subukan ang galing namin sa private consultation sa lucky numbers, sa private, abay, mag-message ka na sa messenger, usap tayo para legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at tandaan niyo po mga kalaki, ha, bibigyan ko po kayo ng discount kapag sumali po kayo ngayong araw na to para makasama ka na sa nabigyan namin ng discount na nakasali na po sa private consultation. Araw-araw po may mga napapanalo tayo mga kalaki. Pinopost po natin yan sa Facebook kaya dumadami po ang followers natin. Okay, at syempre ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Ituloy na po natin ang six digit lucky numbers Pilipinas, six forty-two. Ito na po, number fourteen, number twenty-seven, number eleven, number thirty-three, number thirty-six, at number thirty-nine. At ito naman po ang six forty-five. Number twenty-eight, number eight, number twenty-nine, number thirty-one, number forty-two, number thirty. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six forty-nine. Okay, ang six forty-nine, six-digit lucky numbers natin ay number twelve, number twenty-three, number fifteen, number five, number twenty-seven, at number thirty-eight. At syempre ito na po ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mga kalaki, number thirty-four, number sixteen, number seventeen, number thirty-three, number forty, at number forty-six. At ito na po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight mga kalaki, kunin mo na, number fifty-one, number fifty-three, number forty-nine, number forty-five, number thirty-eight, at number twenty-one. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin, ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Alagaan niyo po yan ng three days, huwag niyo po agad binibitawan mga kalaki. Okay, at syempre ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo mga kalaki. Happy happy birthday po kay Nanay Ising po ng ano to? Ng Tanza Cavite. Hello po at sa mga pamilya po ng ah, ano to? Tanza Cavite, sa pamilya po ng De Los Santos, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. At syempre po sa mga uh, jeepney driver naman po dyan sa may biyaheng Cogeo. Ayan po sa may biyaheng Cogeo. Hello po sa inyo. Maraming salamat po dyan sa Cogeo at sa uh, biyaheng ano yan eh, biyaheng Marikina. Nakarating na ako dyan, biyaheng Marikina yan sa may Daan Santa Lucia, Cogeo yan sa may Montalban. Ayan, hello po. Maraming salamat po, may kamag-anak ako dyan. Hello Kuya Richard, Tito Richard, at sa aking pinsan na si Cherry. Hello po sa inyo. Mananalo tayo ngayon mga kalaki, claim it.